Good evening, good evening sa lahat. Ready, ready na para bukas pang-deliver ang aming tinapay. Yan. Okay, mga kabakers, ayun pa, oh. Ayan ang ating monay. Monay, islice monay, mga kabakers. Shout out sa inyo lahat dyan, sa makatapos na din ang aming gawain. Ayan, slice na lang, slice. Ang aming pandesal. Pandesal na masarap. Binalatan siya para hindi mahanginan, mamalat. Ayan, mga kabakers. Ito pa yung iba. Ayan na, ready na siya para bukas. Pang-deliver. Delivery. Ayan. Ayan, oh. Donut bay, donut. Simada bay. Ayan, donut. Ayan, oh, donut yan siya. Bitso, pilipit na donut. Ang tinapay na naghihirap. Pilipit. Ayan. Plaka. Ayan pa. Ayan. Hindi. Yung plaka, hindi mo 'to iinit?
Ay, oo pala.
Mainit pa naman ang oven eh. Ilagay ko. Para medyo umano siya. Ayan, iinit-init pa natin, mga kabakers. Para bukas ang balot. Ayan, oh. Nadudurog siya pag masyadong malambot eh. Ayan, isalang natin, mainit pa yung oven eh. Ayan. Ayan, mga kabakers. Good evening sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo. Ayan, oh. Yung aking bangka, oh, lilinisan ko pa. Kasi pinagmasahan. Ayan. Ayan, oh, monay. Wrinkles. Alam niyo na yan, mga kabakers, oh. Babayan. Okay, bye-bye muna.